Lumipas ang ilang sandali, habang nakaluhod siya sa harap ng mga rehas. Ang araw ay unti-unting lumulubog, at sa pagdampi ng huling liwanag sa kanyang mukha, tila binubura ng kalangitan ang mga bakas ng kanyang nakaraan. Tahimik niyang binuksan ang pinto, ang parehong pinto na minsang naging simbolo ng kasalanan. Sa loob, walang naiwan kundi alikabok, mga lumang larawan, at isang lumang upuan kung saan madalas umupo ang kanyang biyenan. Kinuha niya ito, pinunasan at naupo. Sa unang pagkakataon matapos ang maraming taon, huminga siya ng malalim, isang buntong hininga ng tao na gustong magsimulang muli. Sa labas ng bahay, naririnig niya ang mga batang naglalaro, nagtatawanan. Isang paalala na kahit gaano kadilim ang nakaraan, laging may tunog ng buhay sa paligid, naghihintay lang na marinig muli. At doon, habang pinagmamasdan niya ang langit na muling nagiging maaliwalas, napangiti siya ng bahagya. Hindi pa tapos ang lahat. Marami pa siyang kailangang harapin, ayusin, at ipagpaumanhin, ngunit ngayon, handa na siya. Kinabukasan, maagang nagising ang manugang. Sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, naramdaman niyang magaan ang hangin, tila may bagong simula. Dinala niya ang lumang upuan sa labas ng bahay, sa lilim ng punong mangga na minsan ay tinanim ng kanyang biyenan. Habang nakaupo, dumaan ang isang batang lalaki at nagtanong, "Atay, bakit luma po ang upuan ninyo?" Ngumiti siya at marahang sumagot, "Dahil dito nakaupo ang taong nagturo sa akin kung ano ang halaga ng kabutihan." Mula noon, araw-araw siyang nakikita ng mga taga-baryo, hindi bilang ang sakim na manugang, kundi bilang isang taong nagbago. Tinutulungan niya ang mga matatanda sa ani, nagbibigay ng pagkain sa mga ulila, at nakikinig sa mga problema ng iba. Bawat mabuting gawa ay tila paghilom sa sugat ng kanyang nakaraan. At sa bawat salamat na naririnig niya, para bang may bahagi ng kanyang kaluluwa na muling nabubuhay. Isang gabi, habang nakatingin sa mga bituin, mahina niyang nasabi, "Biyenan, sana nakikita ninyo ako ngayon. Hindi ko na mababawi ang nakaraan, pero gagamitin ko ang bawat araw para maging mabuting tao. Iyon na lang ang maibabalik ko sa inyo." Tahimik ang gabi, ngunit sa kalaliman nito, may ihip ng hangin na tila yakap ng kapatawaran. At doon, tuluyang nagsimula ang bagong kabanata ng kanyang buhay, hindi bilang taong nilamon ng kasakiman, kundi bilang taong tinubos ng kabutihan. Lumipas pa ang mga taon, at sa bawat araw ng kanyang pagtulong, tila mas nagiging payapa ang mundo sa paligid niya. Hindi na siya binabanggit ng mga tao bilang ang manugang na sakim. Sa halip, siya na ngayon ang tinatawag nilang Mang Lando, ang matandang tumutulong sa lahat. Laging may ngiti at payo sa bawat dumaraan. Minsan, may batang lumapit sa kanya. Umiiyak ito dahil pinagalitan ng ama. Lumuhod si Mang Lando, hinaplos ang ulo ng bata, at marahang nagsabi, "Anak, minsan, nasasaktan tayo dahil gusto lang tayong matutong magmahal. Tandaan mo, hindi sukatan ng kabutihan ang yaman, kundi ang puso." Ngumiti ang bata, at doon niya nakita ang sarili niya, ang dating batang puno ng pangarap, bago pa siya lamunin ng kasakiman. Tuwing gabi, naupo siya sa ilalim ng punong mangga, kasama ang mga alagang pusa at ilang batang mahilig makinig sa kanyang mga kwento. Doon niya isinasalaysay ang mga aral ng kanyang buhay, hindi bilang sermon, kundi bilang paalala. Ang masama, laging may pagkakataon na magbago. Pero ang mabuti, kailangang patuloy na pumili ng kabutihan araw-araw. Sa tuwing humahaplos ang malamig na hangin, tila narinig pa rin niya ang tinig ng biyenan. "Anak, ngayon, unay ka ng mayaman." Tumango siya, nakatingala sa bituin, at sa pagitan ng katahimikan at liwanag, tuluyan na niyang natagpuan ang kapatawaran, kapayapaan, at tunay na mana, ang kabutihan ng puso. Habang papalubog ang araw, nakaupo si Mang Lando sa harap ng kanyang maliit na kubo. Sa kanyang tabi, may ilang kabataang nakikinig, mga anak ng mga kapitbahay na madalas niyang turuan ng mabubuting asal. Ang kanyang boses ay mahinahon, ngunit puno ng lalim at karanasan. "Mga apo," sabi niya, "ang buhay ay parang lupa. Kung ano ang itinanim mo, iyon din ang anihin mo. Kung kasakiman ang iyong itinanim, pait ang babalik. Pero kung kabutihan at pag-ibig, kahit gaano kaliit, darating ang araw na anihin mo ito sa anyo ng kapayapaan." Tahimik ang mga bata, tila binabasa ang bawat salitang lumalabas sa kanyang bibig. Isang batang babae ang nagtanong, "Lolo, totoo po bang masama ang pera?" Ngumiti siya. "Hindi, iha. Ang pera ay parang apoy, nakatutulong kapag ginamit ng tama, pero sinusunog kapag pinabayaan." Natawa ang mga bata, Ngunit sa kanilang mga mata ay makikita ang pag-intindi. Sa loob ng mga munting puso, may binhi ng kabutihan na nagsimulang tumubo. Kinagabihan, habang pinapatay ni Mang Lando ang ilawan, sumulyap siya sa langit. Ang mga bituin ay tila mga matang nakamasid mula sa itaas. Tahimik ngunit maaliwalas. "Salamat, inay, salamat, itay, at salamat sa iyo, biyenan," bulong niya. "Dahil sa inyo, natutunan kong ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ari-arian, kundi sa kapayapaang dumarating kapag pinili mong magmahal." Habang bumabalot ang dilim, may isang sinag ng liwanag na dumampi sa kanyang mukha, banayad, malinaw, at parang yakap ng langit. Sa gabing iyon, natapos ang isang kwento hindi sa lungkot, kundi sa pag-asa, isang paalala na kahit gaano kalalim ang pagkakamali, may liwanag pa ring magbubukas kapag pinili mong magbago. Makalipas ang maraming taon, ang baryong minsang puno ng bulong-bulungan ay ngayoy payapa. Sa gitna nito, nakatayo ang isang maliit na kubo, luma na, pero maayos. Sa harap ng bahay, may punong mangga na malago at mabunga. Doon madalas maupo si Mang Lando, tahimik na nakangiti habang pinapanood ang mga batang naglalaro. Ang mga tao sa baryo ay matagal nang nakalimot sa kanyang nakaraan. Para sa kanila, si Mang Lando ay simbolo ng kabutihan, ng pagbabago, ng pag-asa. Tuwing may nagtatanong kung bakit siya laging nagbibigay, lagi niyang sagot ay simple lang. "Dahil minsan, may taong nagmahal sa akin kahit hindi ko deserve." Isang dapit hapon, habang dahan-dahang humahaplos ang hangin sa mga dahon, inabot niya ang maliit na kahon na nakatago sa ilalim ng upuan. Sa loob, may lumang larawan, siya at ang kanyang biyenan, parehong nakangiti. Marahan niya itong hinaplos, at sa kanyang mga mata ay may bakas ng luha, hindi ng kalungkutan, kundi ng kapayapaan. "Salamat," bulong niya. "Dahil sa'yo, natutunan kong ang buhay ay hindi tungkol sa kung anong meron ka, kundi kung gaano mo kayang magmahal kahit wala ka." At sa sandaling iyon, ang araw ay tuluyang lumubog sa likod ng mga bundok, nag-iiwan ng gintong liwanag sa langit. Ang hangin ay malamig, ngunit may init na hatid. Parang yakap mula sa langit mismo. Sa bawat dapit hapon na dumarating, may mga batang nagsasalita tungkol kay Mang Lando, ang matandang nagsabing, "Ang tunay na mana ay ang kabutihang naipapasa mo sa iba." At sa ganitong paraan, kahit matagal nang pumikit ang kanyang mga mata, nanatiling buhay ang kanyang alaala, hindi bilang sakim na manugang, kundi bilang taong nagpatawad, nagbago, at nag-iwan ng liwanag sa puso ng marami. Lumipas ang mga taon, at ang kwento ni Mang Lando ay naging alamat sa baryo. Isang paalala ng pagbagsak at pagbangon, ng kasalanan at kapatawaran. Sa ilalim ng punong mangga na minsang itinanim ng kanyang biyenan, ngayon ay may nakatayong maliit na batong lapida. Nakasulat doon, "Dito namahinga si Mang Lando, taong nagkamali, ngunit natutong magmahal ng totoo." Tuwing dapit hapon, ang mga bata ay naglalaro sa paligid ng punong iyon. Ang kanilang tawanan ay nagiging musika sa hangin. Parang pagpapatuloy ng halakhak ng biyenan na minsang narinig niya sa kanyang mga panaginip. Sa tuwing lumalapit ang mga tao sa puntod, palagi nilang sinasabi, "Ito ang taong nagpapaalala sa amin na kahit ang pinakamadilim na puso, may kakayahang maging ilaw." Sa bawat huni ng ibon, sa bawat ihip ng malamig na simoy ng hangin, tila may bulong na dumadaan. "Anak, natagpuan mo na ang tunay na mana, ang kabutihan." At doon, sa katahimikan ng hapon, tuluyang nagsara ang pahina ng kanyang kwento. Hindi sa trahedya, kundi sa liwanag ng pagbabago at pag-ibig, isang wakas na hindi pagtatapos, kundi simula ng inspirasyon para sa mga susunod na henerasyon.